D S W D nagbabala laban sa mga nagbebenta ng mga ipinamahaging relief goods. Detalye ng balitang yan mula kay Radyo Jairus Peñaflorida.
R M N Live Report.
Nagbabala ang Department of Social Welfare and Development sa publiko kaugnay sa mga nagbebenta ng relief goods na ipinamamahagi tuwing may kalamidad. Ito ay kasunod na ikinasang operasyon ng P N P Criminal Investigation and Detection Group kung saan nakumpiska mga pekeng relief goods na may tatak ng D S W D sa isang bodega sa Tondo, Maynila. Ang kay D S W D Assistant Secretary Irene Dumlao, mariin nilang kinokondena ang hindi otorisadong paggamit ng logo ng kagawaran at maharap sa legal na parusa ang mga individual na sangkot dito. Nilinaw din ng kagawaran na wala silang kaugnayan sa nasabing bodega at walang empleyado ng D S W D ang sangkot dito. Hinikayat din nila ang publiko na agad i-report sa kanilang tanggapan o sa mga otoridad sakaling may kahalintulad na insidente para agad maaksyonan. Samantala, nagpapatuloy ngayon ang relief operations ng Social Welfare Department sa mga apektado ng lindol at nagdaang bagyong Nando at Opong. Sa pinakahuling datos, nasa fifteen thousand eight hundred na kahon ng family food packs ang naipamahagi na ng D S W D ngayong Biyernes para sa mga naapektuhan ng malakas na lindol sa Cebu. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Jairus Peñaflorida, Tatak R M N.